Sigurado, kuya, talagang <laughs> mamaya ay ano, bubula yung mga isda dyan.
Tatakpan ko yung
Kaya ang gagawin mo, takbuhin mo.
wala na.
Ay, bravo! Ah, grabe, ang dami oh! Ala, ala, takbo muna, takbo muna! Takbo muna! Takbo muna, kuya! Ay, grabe! Ang dami oh! Ang lalaki! Takbo mo! Ay, grabe, ang lalaki, kuya! Ay, nakatakas! Alo! Saan na yun? Ay, ay, napunta lahat sa baba! Ay, ayun ang mga idol! Ay, andyan pala sa baba lahat! <laughs> Ang lalaki oh! Mama oh! Hilahin mo na, kuya! Hilahin mo na! Hilahin mo na! Hilahin mo na! Wag na, wag na dyan! Dito, dito! Oh. Ano sa'yo, nasa puwit mo? Ayun oh! Ayun oh! Ah! Grabe, ang dami! Tapos iangat mo doon, iangat mo doon sa bandaron. Grabe mga idol oh. Tingnan mo. Tingnan niyo mga idol. Hilahin mo doon yung tali doon, kuya. Tapos itaas mo doon. Yan, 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 yan. Lalaki na ko nakuha mo. Ang laki. Grabe, panalo yan.
Madami.
Bilisan mo, kuya, baka makatakas sila oh. Ang lalaki. Doon, doon. Hilahin mo doon, kuya. Doon sa bandaron. Ha? Yan, yan, yan.
Hindi ko ilalim.
Panalo.
Para mapunta ron.
Jackpot ka.
Ang dami.
<laughs> Ay, lalaki. Ah, yan ang sinasabi ko, kuya. Pag nachamba mo yung malalaki, ay talaga namang panalo ka dyan.
Dami.
Wow! Oh! Oh, wow na wow. Hila, hila. Dito, dito, dito. Para makita ng mga ano natin, viewers natin na talagang napakalaki yung mga isda niyan, saka napakarami. Buti hindi sila nakatakas, no? Mas marami pa yung ano kanina, kaya lang nakatakas sila, nakahalata sila. Eh mga idol, oh.
Ayan sa ilalim. Ayan lahat ang dami.
Ha?
Ayan. Puro sila din oh, dami.
Wow, oh, yan na, yan. Hihilahin niya mga idol. Oh. Panalo. Ah! Grabe. Ay, grabe. Ang lalaki, ang lalapad. Swerte natin, oh. Naunahan natin yung mga pupunta dito, oh. Ang lalapad, oh. Ay, wow. <laughs> Swerte. Oh, ah. Allah. <laughs> Wow.
Dami.
Oh. Ah.
Ang bigat.
Ang bigat niyan, oh. Ah. Uy, punong-puno pala. Allah. Grabe. Kaya naman pala ang lalaki. Ay, nakatakas yung isa.
Kasi siya kayo.
Eh, patakas pa yung isa. Ah, huwag ka makatakas. Ayan. Oh, doon ka, doon ka. Grabe mga idol, oh. Panalo yan, oh. Wow. Oh. Swerte ni Kuya Dix, oh. Ayan, mga idol. Grabe, napanalo siya, oh. Pakita mo, kuya, yung ano, pinakamalapad dyan, oh. Yun, oh.
Ay, ang laki.
Oh, ang laki, no. Ah, oh.
Mamaw talaga yan. Yan talaga yung pinakamamaw mga idol, oh. Ayan na, ilabas ni kuya. Ay, grabe. Dahan-dahan kuya, baka... Ayan oh. Oh.
Ay.
Ay, grabe oh. <laughs> Walang ganyan sa Pinas.
Ay, meron.
<laughs> Meron pa rin.
Picture.
Picture lang. <laughs>
Pakipitikan mo nga.
Grabe, no?
Camera. Malinaw ba? Malinaw video?
Oo. Yeah, pitik, pitik. 1, 2, 3. Grabe, kuya, no?
Bilangin natin.
Ha? Sige, bilangin mo, bilangin mo. Ay, bilangin natin mga idol.
1,
Isa.
2.
Yung lagayan sana. Kunin ko yung lagayan. Kunin mo muna yung lagayan para ano?
Ayoko.
O, kunin mo muna yung lagayan para tingnan natin kung mapuno mo.
Oh.
Nandun yung lagayan, yun. Ayun, kukunin muna mga idol yung lagayan, no? At bibilangin ni kuya yung nahuli niyang pagkalaki-laki mga idol. Sulit na sulit talaga si kuya dito. Pag uwi ng Pinas ay talaga magbaon ka kuya, ha? Magbaon ka! Pauwi Pilipinas, magbaon ka.
Ayos.
<laughs> Yan, yung pinakamalaki kunin mo muna. Isa, dalawa. Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo. Grabe yan mga idol. Apat. Lima. Ay, wala akong guantes. Anim na yan, anim. Tansya ko nasa 20, no?
Ah, meron.
Meron? Wala, hindi lang.
Hindi lang.
30.
Ah,
8. Siyam.
malaki.
10. Pag nasa 30 yan kuya, bigyan kita ng ano, nasa 1,000.
Okay.
10 na yan. 11. 11 na yan?
Ah.
11. Pag nasa 30, bigyan kita ng ano, 1,000.
Ito. Lala na.
12. 13. 14. 15. Meron kaya siyang ano, 1,000 mga idol o wala? Kailangan maka 30 yan. 16. Parang mukhang meron ata. <laughs>
<laughs>
17. Kahit yung maliit, idamay na natin. <laughs> Sa bilangan.
Hindi.
18. 18 yun oh.
Oh.
19. Ala, meron na ata. Ala mga idol, meron.
Lalaki oh.
Laki no, labing 20, 21. 20 na mga idol. 21. 22. 23. 24. Wala, meron na atang 30 yan mga idol. Ilan na? 23. 23. Wala. 24. Meron pa doon yung malaki kuya. Ano? Hindi pa bilang yon. 24, 25. Punong-puno yung kanyang ano, lagayan. 26, 27. Sumakto. <laughs> Sumakto. 27, 28. Sumakto, idol. <laughs>
Sakto! Ay pa isa!
Okay, sige, bilangin mo. 28. 29. Ala, meron na siyang ano, sakto. 29. Ala, talo tayo mga idol. <laughs> 30. Wala, may 1,000 ka.
Hey!
May 1,000 siya mga idol. <laughs> Panalo mga idol. Ang galing ng tansya namin. 30 yung ano na. Saktong, sumaktong 30 po yung nahuli niya mga idol. Yun.
31, pinakulang isa eh.
Kaya nga, ay, maraming maraming salamat mga idol. <laughs> Yan, paalam ka na. <laughs>
Thank you po sa suporta ng ating mga kaibigan na taga Taiwan, lalo-lalo si LQ TV.
Yun.
Pinahuli niya ako ng napakalaking tilapia. Ito, hindi giant. Ang tawag sa hindi siya giant.
Ano, <laughs> little giant, ano?
Two times giant.
Two times giant. Mas malaki pa sa giant yan.
<laughs>
Oh. Tingnan mo ano. Tanggalin mo, tanggalin mo. Isa. Dalawa.
Dalawat kalahati.
Dalawa't kalahati, tangkal. Tapos ang lapad pa. Wow. Ano?
Oh, 31.
Hindi, 30, nalaglag yan, nalaglag yan. Pag 31, hindi na kita bibigyan ng 1,000. 30 <laughs> lang ang usapan eh.
Oo, sumobra ano, lugi.
<laughs>